Usap-usapan sa social media ang pagkamatay ni Pope Francis. Pero kilala mo ba ang mga Santo Papa na nauna sa kanya? Ngayon, tatalakayin natin ang ilan sa mga pinakakilalang Santo Papa na nag-iwan ng marka sa kasaysayan ng Simbahang Katolika. Una, si San Pedro. Siya ang kauna-unahang Papa at isa sa mga apostol ni Jesus. Itinuturing siyang unang leader ng simbahan. Sumunod, si Pope Leo Premier o Saint Leo the Great. Siya ang nagtaguyod ng papal supremacy noong ikapusak siglo at naging mahalaga sa teolohiya ng simbahan. Si Pope Gregory Premier o Saint Gregory the Great ang nagpasimula ng mga reforma sa simbahan at pagpapalaganap ng Kristyanismo sa buong Europa noong ika six na siglo. Huwag kalimutan si Pope Urban Dahil na nagpasimula ng mga krusada noong ten twenty-five para bawiin ang Jerusalem mula sa mga Muslim. Si Pope Innocent the Third, isa sa pinakamakapangyarihang papa noong Middle Ages, ay nagsagawa ng mga reforma at namuno sa ilang krusada. At syempre, si Pope John Paul the Second na nagsilbing simbolo ng kapayapaan at pagkakaisa mula nineteen seventy-eight hanggang two thousand five. At ngayon, si Pope Francis. Kilala siya sa kanyang malasakit sa mga mahihirap, sa kapayapaan at sa isyu ng kalikasan. Marami pang papa ang naglingkod at nag-iwan ng kanilang ambag sa kasaysayan. Ang mga papa ay hindi lang basta mga leader, kundi may mga natatanging ambag sa simbahan at sa buong mundo.